Yan, good morning, good morning. Kagising lang namin. Alas 6. Ano? Sa panghigaan namin may foam. Ano, may foam. Tapos may electric pan sa labas, oh. Malamig naman. Sarap matulog ng garne. Oo. May naman na. At yung dalawa nga paligid, gising na. Eh. Nauna pa sa amin nga gising. Ano? Yan oh. Nasa labas. Ah. Nakapagsalabat naman. Yan, magandang umaga. Yan, babangon na tayo. Labas na tayo. Yan na, ganitong isang batang ito. Hello? Yan, good morning, good morning. Pupunta kami sa tabing dagat. Yun oh. Tingnan namin yung ano, yung dagat. Baka nawawala na doon. Yan, kasama ko siyempre si boss.
Bagong gising.
Bagong gising.
Bago pa rin.
<laughs> Gwapo pa rin. Ah, tama, tama. Good morning, good morning.
Good morning.
Yan.
Hindi magkakape.
Pagdating na. Oh, yan, oh.
Napag-toothbrush.
<laughs> Na, oo nga, ano. Mamaya, toothbrush tayo. So mga kanayon, ang sarap talaga kapag nasa tabing dagat kayo. Tapos mamaya, oh,
Kakain na ulit.
kakain ulit, magluluto tayo ng pang-agahan, oh. Yun nga pala, yung kung sinong may gusto, yan. May konting lakad lang dito. Halimbawa po, may gusto niyo pumunta rito sa Agdangan. Yan. Message lang po kayo sa aking ano, at kay aking tuturuan ng magandang puntahan dito sa Agdangan. Ayan. May ari pa magiging tour guide nyo. O yan. Kasi yung bahay niya dito sa Agdangan, malapit lang sa dagat. Siguro mga ilang metro lang ang lakarin.
Boss, mga ilang oras ang lakarin mula dito sa inyo? Yung tabing...
Habang ano eh, ay ilang ilog, tatlong bundok.
Oh. Ah, layo. Yun. Pero, oo, tama.
Pero mga ano, wala pa isang minuto, nasa kagat.
Wala isang minuto. Doon lang naman yun eh. Kaya maganda, pwede kayong mag-camping doon sa kanyang ano, sa kanyang transient, oh, di ba? May plano siya doon eh. Balak niyang dagdagan ng maraming kubo-kubo. Ini darating din sa darating na ano, para, di ba ano? Oh, yun ang mga plano niya eh. Gusto pa niyang lagyan ng pool. Pero sa ngayon, pwede pa rin naman siyang puntahan. Pwedeng yung may gusto na rentahan yung bahay niya. Ayan, yung mga gusto, paki ano lang ako, DM, kung sino mga paiba naman, yung tahimik na lugar. Kasi itong lugar na ito mga kanayon eh, napakadalang pa ng ano, ng napunta rito dahil hindi pa naman alam to eh, hindi pa naman to na nabubuksan sa ano, sa publiko. Pero hanggat ngayon, yung hanggang konti pa, gusto niyo kung gusto niyo mag-aliw-aliw, yung bang, kasi medyo mahina din ang signal eh, pero may signal din naman. Pero iba-iba rito, maganda oh. You know, sunrise, pagdating ng hapon, yung sunset, doon naman. Kaya napakaganda rito. At kung papansinin niyo itong, mapapansin niyo itong tabing dagat na to, o itong dagat na to, malayo pa lang, mababa yung tubig. Kaya hindi, kung may mga kasama kayong mga bata, eh pwede pwede rito. Dahil hindi agad yung, di ba may mga dagat na biglang lalim, malapit pa lang biglang lalim. Ito hindi. Kung saan virgin na virgin pa itong lugar na to, you know. May mga gusto ring maglagay ng mga resort dito, pero hindi pa rin naman dahil siguro sa darating ng araw. Pero kung sa ngayon, mas masarap na pumupunta ngayon dahil kung kayo-kayo lang, yun ang pinakamaganda rito. You know. Sa nga pala, kagabi nga pala, hindi na kami nakapag-video rito. Nagpunta kami rito mga alas 9 yun, o alas 10 ng gabi. Ang problema naman ito, no, ano, yung aking naubos yung aking ano, nalobat. So ayan, no. Ganda rito mga kanayon, no. Kung gusto tahimik na lugar, walang ingay, yung ibig sabihin ay walang ingay ng sakyan, ingay ng mga ano, wala rito, napakatahimik. Kung gusto niyo ano, yung ano ba, isang pamilya pupunta rito, yung mga ganyan. At para, kayo-kayo lang talaga, kahit mag-video kayo, walang problema, napakaganda. Ayos dito. Tapos yung may-ari napakabait. Cowboy yan, cowboy, napakagaling. Magaling makasama ng tao ngayon, no. Nga pala, 2 times ako nakarating dito. Yung dati, 2018 ba yun?
Mm, oo.
2018 nung nakarating ako dito, hindi pa to ganito eh. Ayan, oh, butit nga ngayon na ano na, yung bang naayos nito ng ano. Pero dating araw, gaganda rin to.
Maganda na kung saan maganda. Kaya lang siyempre makikita nyo naman wala pa yung hindi pa gano'n naalis. Kaya masasabi ko si virgin na virgin pa itong lugar na to. Napakaganda. Yun, may makikita kayong katang. <laughs> Yan o. Ayun o, parang lumalaban sa tao. Ayun o, lumalaban sa tao. Lumalaban sa tao. Oh, yabang oh. Oh. Oh, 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 lumalaban sa tao yan oh. Katang. Katang. Oh, pwede yan kainin. Ala, eh, isa-isa. Mga kanayon oh, tingnan nyo. Ang ganda oh. Lalabas na yung haring araw. Nga pala kahapon, nung dumating kami rito, ay umaga na. Kaya lang, nung nagpunta kami nung ano dito sa tubig, dito sa dagat, hapon na. Nag-swimming kami rito. Alam niyo ba yung tubig kung gaano kalayo? Nandoon. Pero mababaw siya. Mga siguro mga mula dito hanggang dito sa kinakatayuan ko. Ano lang, siguro mga ano lang, gahita. Hanggang doon, gahita. Malayo, napakalayo ng ano na to, ng pagbaba ng tubig. So napakaganda, bagong buhangin, pino. Pinong buhangin, oh. Yan, oh. Kaya maganda rito, hindi siya biglang lalim. At nga no, mga kanayon, ang layo na namin mula sa tabi. Low tide. Sobrang low tide, mga kanayon. Noong kahapon, nung naligo kami kahapon, dito lang kami sa banda rito. Malayo, mula sa tabi hanggang dito, siguro mga ano to, mga 50 meters. Pero kahapon nasa 70 meters kami, nandun kami. Ang mula dun sa may tabi. Kaya napakaganda mga kanayon ng ano dito, ng tubig oh. Napakaganda. Ganda yung dagat, hindi siya biglang ano. Pero may mga tao ang gusto naman malalim. Pero kami gusto namin yung ganito lang. Ito yung mga kanayon, napakadalang na araw ng ano to, araw ng linggo. Yan oh. Kakaunti pa yung pumupuntang tao kasi hindi pa ito alam eh. Pero kung madedevelop to mga kanayon, maganda rito. Pero sa ngayon, mas maganda yung ngayon. Dahil tahimik, kung gusto niyo talagang sa lugar na tahimik, sa lugar na maganda, wala kayong mga pollution, wala. Dito na, napakaganda. Pagkagaling namin dito, ayan, magpe-prepare na rin kami ng aming paliligo at kami ay didiretso na rin ng papuntang San Juan. <laughs>
Wala naman talop yan. Nagulat lang tayo ng bumagsak. Yeah!
Yeah, Trez!
Tara. Eh. Unahan mo.
Hindi, di ba ano? Di abot.
Eh,
<laughs> Yeah!
Okay. Diretso.
Eh, babelta pa naman yun eh.
Di doon papagayon tayo.
Hindi, doon nga. Ibabelta ka lang.
Di, diretso na yun. Okay.
Yeah!
Larga!
Ayuda, ayuda!
Diyan muna kayo mga kapamilya! Dati ako'y naggayaan, ako'y yan sa itim at saka silver na kaya. <laughs> Yung una ko yun eh. Pagbaba ko ganyan, eh, bakal na ulit kay latukan eh.
Ay, kaya yung sabihin city.
Oo. Oh.
Wala, kuryente pa rin nila. Ayun.
Live yan eh.
Yun, yun.
Sadyang live.
Inanuhan niya.
Ah, lagyan na.
Yo.
Nilagyan.
Narangan.
Ha? Di, malinis din yung ano.
Ha? Salamat, kuya!
Kanila ang ilaw iyon.
Tingnan nila yun.
Kandila siguro yun.
Dapat nilagyan yung
Nakay ka na dyan. Di yan pinadaan.
Wala pang poste.
Pasala yun. Dapat yun eh sa kanilang pag-aari.
Hindi, sa ano naman yun. Kamote oh.
Ha?
Ah, bababa muna namin.
Alay, ano muna. Maniobra muna.
Oo. So yun mga kanayon, dito tayo i-game.
Yung itim pala nakalimutan pa. Okay, bante. Bante pare.
Ito na ang pinakamagaling mag bomba-bomba oh. Alright.
Kulang pa sa lubog. Nalaban pa eh.
So alam talaga ng pag-expert sa tubig. <laughs> Laman lubog eh.
Okay, diretso pare.
So yan, ito gagamitin natin panghakot ngayon ng tubig. Tapos yan, dito tayo iigib. Panghakot natin ng tubig. Yan, alright.
Gasa ko muna pula.
Ayan, mag-iigib tayo kasi tayo ay lulublob sa dagat para meron tayong panganlaw. Yan ang ating gagamitin panganlaw.
Bukas naman eh. Ano yun?
<laughs>
Ina. Eh, hindi mapupo.
Yan. Makapag-igib na tayo.
Okay, lakad na kami.
Lakad na kami ni pare. Ay, sayang ang pawis. <laughs>
Yan. Haba na para ano.
So yan, ganito ang technique pag nasa bukid.
Yan. Ayos lang yan.
Yan ang technique ko para mabilis ang pag ano ng tubig. Paghahakot. O ano. Siguro mga kanayon, mula kanto hanggang dito sa may Oo, hanggang ano.
Sino nagawang balon? O CR?
Hanggang dun sa may bahay ni pareng Ryan dito sa Agdangan.
Hindi maka...
Mula sa may bahay, sa may transient. Siguro mga ano 500 meters ang layo.
Ah, kanina yung later. Ay, kaya kaya sira sinipa ko yung dati. Eh, sa iyo sabi lakpa. Tanggal na din.
<laughs>
Dapat lang. Hindi. Rate of pay naman ito eh. Patay ka man lamang binigyan ng susi, ano?
So yan, meron ulit kami swimming nga pala sa 9. Dito naman sa hindi pa namin alam kung saan. Kaya ayun, abangan nyo naman yun yung aming gagawin. So yan oh. Dito lang naman pangit ang ano, ang daan, mula paglabas. Pero pagdating nyo doon sa may ano, konkreto na yon, napakaganda na ng daan doon. Basta masasabi ko lang dito, tahimik, ayos, walang problema. Gusto nyong... Ay, ito yung ano ah. Yan ba yung ano, yung lubi-lubi?
Yan, mga kanayon dati meron dito ring balon. Kailangan hindi na ano, nagagamit daw at
Ano rin? May bunga.
parang may bulbul oh.
Pare, paano nung ano, baka makapatak. Tapos eh, nahawak.
Nalan.
Nung tuod, paring kape, yung tuod. Baka humapay. Kaya bante pa paring Alex, sa bante pa. Paghawak ng tuod. Yeah. Kaya bante. Kaya bante. Bante pa. Yan. Pwede mo na pirahin. Dahan lang, dahan.
Oh yan, napagkaisa lang naming maglakad-lakad dito sa ano, sa Kaparangan at wala ring magawa. Yan, gala-gala lang. Kasama natin si Top Top, ano ko? <clears throat> Ang kuya ko, si Yuhan, si paring Bobby, at saka si Papa Mo. Siya, ikot-ikot lang kami dito, wala rin lang magawa. Naglalakad-lakad sa Kaparangan. Yan, dito kami nangunguha ng mangga. Mga sampalok, ayan dito may puno ng sampalok kay Mito. Kung nandito kayo, yung mga mahilig sa mga ganitong adventure, napakasarap gumala rito mga kanayon. Sarap maglakad-lakad. Yun doon, nandun tayo. Nandun tayo kanina, oh. Doon tayo kumain. Mga kanayon, kanina ang ano, ulam namin napakasarap. Adobong Tagalog at saka tinolang Tagalog. Tagalog na manok.
Yan yung mga tuyog mo. Yung mga buta.
Eh, yun sila, oh. Meron silang titingnan spot kung saan tayo pwedeng mag-overnight ulit sa susunod na araw. Pero kami andito lang. Yan. Ang layo kasi na nilalakad. Kasi <laughs> sila muna maglakad doon. Yun oh. Alright, ano. Yan, kamachili. Ganda no, berdeng-berde rito. Ang sarap ng hangin.
Maliwalas. Ay, bibo yan. Yung kambing.
Sarap magpapagay din.
Oo, oh, dili mo. Wala nasabitan. Hindi
Hindi mo gawa na na puso-puso.
Dito masarap magsaranggola. Pare, yung malaki. Makapaggawa pala ng ano, saranggola pag pabalik dito kung kailan. Maghanap lang ako ng kawaii maganda-ganda. Nagawa akong bubuyog yung buo.
Right na yung ito yung kabataan, yung mga dito naglalaro, ano ito?
O yan.
Pag ng saranggola.
<laughs>
Ngayon, sir, yung bawal na.
So yan, pagkagaling namin Agdangan, dito kami dumiretso sa San Juan, kana paring Bobby.
Mamaya na ginawa.
Sarap ng kinain namin dito. Ayan o. Hey, bayaw!
Solid.
Solid!
Solid.
Sarap ng ating kinain ano?
Solid.
Walang ayos na ayos ah. Adobo tsaka tinola. Napakasarap. Ang daming kambing dito. Ayan o. So yan mga kanayon, hanggang dito na muna. At pagkagaling po natin ng Agdangan, dito po tayo dumiretso sa San Juan. Dito po kana paring Bobby, kana maring isa. Ano yon?
Guyam.
Ginuyam.
Sobrang sweet.
O yan mga kanayon, papasalamat po ako sa mga sumusuporta, sa mga sumusuporta at sa mga susuporta pa. <clears throat> Paki-ano po ng aking YouTube channel, paki subscribe, yan. Tsaka paki-follow na rin po ng aking Facebook page, yan, PapaShe. So hanggang dito na mga kanayon, maraming pong salamat. Babuch!